Mm. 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 Marlon's Pansit Palabok, Pansit Malabon. Titikman ng hindi first time. three hundred fifty pesos ito. Pero madami na oh. Good for three na.
Magkano discount?
Discount, may discount nga pala to, thirty pesos.
twenty. Oh, thirty.
Mm, sarap.
Bango.
Ang bango.
Bango. Ay, may natapon.
Mm. Puto. Partner na partner ang puto sa pansit. Mm. Grabe, sobrang sarap. Sobrang sarap. Mm.
Ito ba?
Sarap.
Hindi naman ako.
Mm. Hindi mo na kailangan ng kalamansi kasi all in one na. Mm. Ngayon, sisimulan ko na ang aking YouTube channel. Oh my God.
Ano? Jetta Channel?
YouTube channel. Nabisi kasi ako dun sa aking Facebook page. Doon ako nag-focus ng mga vlogs-vlogs ko. Kaya naman itong aking YouTube channel, napabayaan na natin. At kapag nag-upload kasi ako dito ng mga videos, grabe, ang konti lang talaga ng views.
Ang sarap.
Mga ten views, five views.
Views ba yun?
Ngayon, sisimulan ko ng sipagan. Huy! Sa pinagbilhan namin ito, meron siyang puto, pichi-pichi, mga kakanin.
Pero mas masarap puto ko.
Pero ayun, masarap daw yung puto niya. Ah? Mm. Ang bilis. Ang bilis ng kain. Hindi ko siguro kaya yung everyday upload dito sa aking YouTube channel, pero I will do my best. Hipon. Mm. Eto nga pala guys, yung nabili nating motor nung nakaraan. Oh, diba? Katas ng pagbablog. Huy! So ito, kailangan lang siyang i-start everyday. So kailangan talaga nito ini-start siya everyday para okay. So kailangan dito, ito, yung choke niya.
Ganyan siya. Kailangan niyang... So now, okay na siya ngayon. Ganun talaga, kailangan nating paandarin siya everyday para hindi lumamig, hindi ma-stuck itong ating motor. So nakapag-apply na ako or nakapag-enroll na ako sa driving school para sa motor na manual. Kasi manual nga ito nabili natin. So hopefully pag marunong na tayo, may lisensya na tayo, makakapag-drive test na tayo. At may pinapagawa nga pala tayong sidecar nito. Uh, yun nga lang, hindi pa siya pwedeng lagyan dahil kailangan daw mga five hundred kilometers na yung matakbo niya. Tapos i-change oil. After change oil, doon na siya pwedeng lagyan ng sidecar. So medyo mahaba-haba yung proseso. Ngayon, halos sixty-four kilometers pa lang yung natatakbo niya. Medyo mahaba-habang drive test natin. But anyways, hopefully everything will be okay naman. Medyo naninibago pa tayo sa ating motor kasi actually sanay ako sa automatic. Yung lisensya ko sa four wheels, automatic din. Kaya naman itong manual, talagang kailangan nating aralin. Dahil kakaiba siya, meron siyang mga ganito, minor, primera, mga ganyan. Tapos nandito yung clutch. So malayong malayo siya sa automatic na motor. Kaya kailangan natin pag-aralan at kailangan natin kumuha ng lisensya para mamaneho natin to. And kapag marunong na tayo, of course, kaya na nating i-drive itong motor. So it's an investment para sa akin itong nagkaroon ng bagong motor.
Tapos eto na nga pala yung update natin dito sa ating munting farm or yung mini farm na
Kasalukuyan na project natin pagkatapos nung mini garden natin. Tapos eto yung mga halaman na tinanim natin ngayon ay may mga bunga na. Sadya nga talagang tama yung kasabihan na kapag may tinanim tayo, of course, meron talaga tayong aanihin.
meron na tayo dito mga papaya, tanglad,
Kalamansi, luyang dilaw.
meron din tayo mga sitaw na tinanim na po at meron na po silang tubo. Sa English ay interest, hindi joke lang.
I mean, tumubo na po yung buto ng sitaw na tinanim po natin.
Abangan nyo na lang po yung mga susunod na kabanata natin dito sa ating mini farm. Dito naman sa ating mini garden, wala naman tayo masyadong nadagdag pa. Kumbaga, ito pa rin yung mga halaman na meron tayo dati.
Hindi muna siguro ako magdadagdag ng mga halaman kasi okay naman na siguro yung dami nito. Aayusin ko na lang siya para mas mukha siyang disente, organized, at maayos.
Kasi nga sa totoo lang, grabe, sobrang laki rin talaga yung naging gastos ko sa pagbili ko ng mga halaman nung nakaraan.
Pero syempre, hindi naman ako nagsisi doon kasi nga sabi ko, ginusto ko to at gusto ko talaga na maging maganda at maayos po yung aking mini garden.
Gusto ko talaga na maraming mga halaman, lalo na po yung mga namumulaklak. Kasi nga para sa akin, ito ay ang aking comfort zone.
Lugar.
Lugar kung saan ako pwedeng magmuni, magsenti-senti, kapag gusto ko mag-relax. So, itong garden na to ang nagbibigay sa akin ng relaxation. Kung kayo guys ang tatanungin ko, ano po para sa inyo yung comfort zone nyo?
Kung kung
Kumbaga, feeling comfortable ka kapag nandun ka o kaya naman kapag nakakain mo yung mga paborito mong pagkain. Basta sa akin, ang comfort zone ko ay itong aking mini garden.
kain.
Ang comfort food ko naman is yung mga something na street food, naman ay spaghetti, fried chicken.
O kaya
So yun lang guys for today's vlog.
so
Wala naman tayo masyadong kaganapan. Pinakita ko lang sa inyo yung ating mga eksena ngayong araw na to. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood at pagsubaybay sa ating vlog for today. So ingat kayo palagi and God bless po sa ating lahat.